Anong ganap sa mundo ng showbiz? Naglabas na ng pahayag ang abogado ni Vhong Navarro sa natapos na bail hearing ng aktor nitong Huwebes, November 5. Sa nasabing hearing ay dumalo si Deniece Cornejo para i-counter ang petisyon ni Vhong samantalang ang aktor naman ay dumalo sa pamamagitan ng video conferencing. Sa video na ibinahagi ni Bryan Castillo ng News 5 ay sinabi ng legal counsel ni Vhong na si Atty. Alma Magallona na ginawa nila ang kanilang best at ipapanalangin nila ang magiging desisyon ng korte.
I am praying. I think that we have done enough. But as I said, ayaw natin pangunahin yung korte. Ang prayer natin is sana kung ano man yung gusto natin ipalabas ay makita ng korte. And ulitin ko, hindi ako makapagsabi na mag-grant ng bail na si Mr. Vhong Navarro. Hindi ko masasabi na confident na confident kami. Dahil that is a function that the court has to perform for itself. All I can say, kasi paulit-ulit, nagtrabaho kami ng lahat. Lahat ng katotohanan ayon sa nangyari. Yun ang sinubukan namin na ipalabas. At kami naman ay naniniwala na siguro naman ay nagawa namin yun. So, our hope and prayer is that the court will also see it. And the hope and the prayer is that sooner than later, mabibigyan na ng bail si Mr. Navarro.
Si Vhong Navarro ay isang sikat na aktor, model, dancer at host dito sa Pilipinas. Isa rin si Vhong sa mga miyembro ng sikat na dance group na Street Boys. Sa kasalukuyan ay isa si Vhong sa mga main host ng noontime show ng Kapamilya Network na It's Showtime. Anong masasabi mo sa balitang ito?